Sige, amping, amping, amping.
Oh.
Salamat ha.
Oh.
So kani day si nanay is malabyan na nako ni siya sugod pa sa una kato mag-ulian pa ko. Kato pong na-assign pa ko diri sa may Jimenez PMFC. So kato siya. Labyan yun ako to siya. Kasagaran na to paliton is ato to merkado pa ito saging kanang isuroy bitaw mo kita 15 ang kilo. At gyapon tog bugas. So nalabyan na to, nakakuha man po kani dayong blue nga nasa akong atubangan is bugas po ni nga nakuha ang ako ang abot dito sa balay. Kuha po ko para madala nako sa akong apartment. So naman po ko yung bugas nga napalit sa katong sa vlog is dapat ako agi po mahatag kay panata man nato na nga makahatag ta ug mo gyud po dato ang tumong nga makatabang samot ning dili jud makapalo.
Tay. Taga sa man kanay manghapon. Ano ka pa dong?
Merkado.
Merkado. Ako yatag sa imo ha.
Aw. Tagasan nga, kuya.
Taga-Butuay ko sa una.
Ito na, kuya.
Bugas.
Aw.
Sige, amping, amping, amping.
Oh.
Salamat ha.
Oh.
Sige, amping, amping. God bless.
Unsay, unsay, unsay. Unsay mo bugasa?
Jasmine. Jasmine.
Pero agong.
Oh, Lungagon.
Oh, sige. Oh.
Sige, sige, amping.
Sa tinuod lang, mga idol, nindot sa pamati nga makatabang ka. Dili ka magmatter sa kantidad, sa kamahal, kabarato, at least nakatabang ka. At least nakatabang ka. Nindot kay sa pamati, mga idol. Makita nimo nga nalipay siya. Salamat.
Jesus, my Savior, my heart's refrain.
So gipangutana ta ni nanay kung taga-asa ko. So diri day ko na-assign sa una atong first PMFC pa ko. Mga last 3 years kapin, 3 years kapin diri sa Jimenez. Sa Butuay ang amo ang kampo. So perminti na ako to siya makitaan. So panata man gyud nato nga kani itong vlog mo lambo puhon, daghan tang matabangan. Dili pa man ingon nga daghan, pero puhon-puhon naa gyud tay matabangan gikan sa income ani, income po na to personal. To ra inat-inat lang. So miana pud si nanay nga unsa man ni. So ang nasa ko una, wa gyud siya ka kasinati og mopalit og bugas nga kuan og sako. Kasagaran makita sa iya kinilo lang, ikuan og sulupin. So ako ang pasalamat kay naka-experience po nanay. Si nanay bisan sa kagamay nga tabang atong nahatag. Kabalo ko ang kalipay. Appreciate ko to niya. So salamat, mga idol, sa pagsuporta. Naot pa nga daghan pa atong matabangan. Salamat sa tanan o God bless natong tanan, mga idol. Maayong adlaw.